We, di nga. <laughs> Halatang insecure yung tao na to, guys. So, kasi ang sabi niya dito, yan, bata pa lang daw si Ma'am Abegail pero parang 50 years old na daw yung kanyang mukha. Grabe naman. <laughs> Parang hindi ko nakikita, guys. Nakikita niyo ba, guys? Tingnan niyo nga. Yan, baka malabo lang talaga yung mata ko. O sadyang matanda na siya, guys. Kaya hindi niya masyadong maaninag yung pagmumukha ni Ma'am Abegail. Yan, kasi kung ako yung titingin, para siyang nasa line of 20s. Yan, 23, 24, 25, mga ganyan lang. Ayan, partida guys ha, partida. Ayan, wala pa yang ano, wala pa yang makeup. Ayan, wala pa yang filter. Ayan, kasi yung picture na yan guys, yan yata yung ano, nagla-live pro no, si Ma'am Abegail. Ayan, siguro na-screenshot niya, tsaka ginawa niya ng kasamaan para lang talaga may paninira po siya dito po kay Ma'am Abegail. Ayan, grabe na talaga yung ano no, yung ibang mga bashers talaga ni Ma'am Abegail, ginagawa talaga lahat. Ayan, grabe, sukdulan talaga guys. Ayan, parang hindi na sila ano eh, parang hindi na sila tao. Kasi kanina kung nakita ninyo, yung na-share natin, yung ginawa nila ng ano, yung parang meron pang rest in peace, tapos merong ataul. Mga Q, grabe naman yun. Yan, sukdulan na talaga yun guys. Yan, ano, gawain na ng ano yon, demonyo. Yan, hindi na yung typical na bashers. Kasi yung mga bashers, ano lang, panay salita lang, parang ganyan. Yan, sisiraan ka lang sa pananalita. Pero yon, yung gagawa ka ng ganon guys. Yan, parang ano na yun eh, parang ano na talaga, demonyo na talaga. Tapos ito, ayan, sabi niya dito, bata pa lang daw, ayan, pero mukhang 50 na. Ayan, so isa rin po yan sa ipinapasok nilang paninira dito kay Ma'am Abegail. Pero hindi yan uubra guys. Kasi alam naman nating lahat na maganda talaga si Ma'am Abegail. Ayan. So, at natural na natural yung kanyang mukha. Ayan. Kahit hindi siya mag-makeup o maglagay ng kolorete sa mukha, ay halata talaga na maganda. Ayan, Pilipinang Pilipina po yung kanyang beauty. Ayan, yan po yung ganda ni Miss Abegail na sobrang dami lang talagang insecure kasi sikat eh. Yan, sikat rin pati si Ma'am Abegail. Yan, minsan nga mas marami pa siyang viewers kay Elias. Mas marami siyang likers kay Elias, reactor. Nakita niyo yung isang post niya na picture, kaya yung parang naka-Cinderella siya.
Grabe guys, 5 minutes pa lang umabot na ng 50,000 yung mga react. Isipin nyo yun guys. Isipin nyo yun, 5 minutes pa lang, 50,000 react na kaagad. So grabe no, ganun po siya ka-popular mga Q. Kaso nga lang itong mga bashers na ito ng mga hater, yan, ginagawa talaga lahat. So sana lang talaga, yung hinihiling ko lang talaga, yung ipinipray ko kahit papano ay itong mga pinagsasabi nila, yan, na paninira kay Ma'am Abegail ay wag sanang bumalik sa kanila. Kasi alam niyo guys, si Ma'am Abegail kasi napakatahimik eh, no? Very ano lang po siya talaga, kumbaga natural lang, kung ano lang po siya talaga, ganun lang po yung pinapakita niya talaga. Ayan, typical na tao talaga na minsan nagtataray, minsan din sobrang bait, ganyan. Ganyan din naman tayo, di ba? Yan, ganyan din naman tayo. Natural na natural lang talaga yung pinapakita niya. So, yun. Ayan, stalk nyo na lang you guys yung kanyang Facebook. Yan. At kung kayo yung tatanungin ko guys, mukha bang 50 dyan si Ma'am Abegail? Di ba? Kasi yung sabi niya dito, bata pa gani pero mura na mag 50. Yan. So, ibig sabihin guys, in Tagalog, bata pa lang daw pero mukhang 50 na daw. Yan, si Ma'am Abegail. So, ano guys, ano sa tingin nyo? Ayan, kasi kung ako yung tatanungin ninyo, ay parang napakalayo. Para sa akin, nasa line of 20s lang po talaga siya. Ayan, 23, 24, 25, mga ganyan. Yan, pero kung if in case na hindi ko alam yung edad ha, pero alam ko kasi yung edad ni Ma'am Abegail. Kaya kung halimbawa hindi ko alam, so makikita ko talaga dito sa appearance sa kanyang mukha na nasa ano, line of 24, mga ganyan, hanggang 26, ganun lang. Ayan, at very natural kasi yan guys yung picture na yan. Walang makeup, walang filter, walang blush on, yan, walang eyeshadow, wala. Yan, wala lahat. Natural kasi live po yan guys. Yung picture na yan, screenshot lang nila para gawa ng hindi maganda.